Kain ka na la?
Hello mga kasandugo, good morning. Samahan niyo ako. Tayo pupunta ngayon sa aking poultry backyard. Ating bibisitahin po ang mga broiler at kaunting kwentuhan.
Kain puta.
Ito nga pala yung aking bagong cage mga kasandugo. Ito ang bagong cage ng aking broiler. At yan po ay may laman na ngayon na sixty pieces. Papasilip ko po sa inyo mga kasandugo, ha. Ayan. Bali, kahapon po namin sila nilipat. Sineparate po namin yung mga maliliit na sisiw. Kasi, bak, para po, kasi po kapag ka sinama-sama namin sila lahat, hindi po makakatuka ng maayos yung mga maliliit. Hindi po sila makakahabol sa laki ng mga sisiw na ito. Kaya po, sineparate namin sila ng kulungan. Total naman, wala pa pong laman yung iba kong kulungan ng mga manok. Kaya, hinati-hati ko na lang po muna sila. Pero, ito guys ay kasya ang sixty pieces sa sukat na... Wait lang guys, ha, tatanong ko sa kay mister ko na sukat ng kulungan na ito. Nakalimutan ko na kasi. Ba! Ano nga sukat natin kulungan?
Eh?
Anong sukat natin kulungan?
Sukat ng pang ano, pantao.
Ano nga?
<laughs> Malay ko.
You know, ang kulungan ng manok.
Ay. Ano ba? Ano sukat mo? two point five by two.
two point five by two. Ito po ang sukat ng kulungan ng bagong bro-, na, ito po ang sukat ng aming bu-, bagong kulungan para sa aming broiler. two point five by two. At mga kasandugo, nga pala, dahil sa sobrang lamig ng panahon ngayon, ngayong ma-, buwan, at ng mga nak-, noong December, ang amin pong broiler ay nagkaroon ng sipon. Eh, ang masama pa po nito, nawalan pa ako ng humikbit ng three days. Naubusan po ako. Kaya parang mas lumala po yung sipon ng aming mga broiler. Pero ito po mga nandito, mga kasandugo, yung mga sisiw po na nandyan ngayon, yan po ay good sila. Hindi, wala po silang mga sipon. Ang hinati po namin, yung mga maliliit na sisiw, yun po yung may mga sipon. Sa one hundred pieces po, meron akong hiniwalay na thirty pieces dahil yung iba po doon maliliit at yung iba po doon may mga sipon. At yun na rin po siguro ang naging cause kung bakit hindi gaano malalaki sila. Kahapon po, nagtimbang kami, nasa three fourth na sila. Pero ipapakita ko rin po sa inyo ngayon at magsusubok po tayo magtimbang ulit kung may ilang kilo na po ba sila ngayon. Ganyan po itsura niya pag minix. Ayan. At ito po yung vitamins nila sa tubig, humikbet. Yan po yung humikbet kasandugo ha. Yan po yung aking humikbet. Papakita ko po sa inyo yung thirty pieces pong nakahiwalay ng mga manok.
At ito nga pala mga kasandugo yung humikbet. O, are. Kulay black po siya na powder at ilalagay nyo po siya sa tubig. Kung nais po ninyong mag-avail, pwede po kayo mag-P M sa akin sa F B page ko, D J Sandugo T V, para po makapag-avail kayo. At ito nga pala mga kasandugo yung thirty pieces ko ng mga broiler na nakahiwalay dahil nga po sila. Ito mga kasandugo ay hindi naman po halos lahat sila ay may sipon. Ah, pinagmix ko lang po yung maliliit at yung mga sipon, pero sa tingin ko naman po makaka-survive naman sila kasi ah, may vitamins naman po akong binibigay sa kanila para sa sipon at yun nga po yung humikbet. Ah, nga pala mga kasandugo, ano, meron nga po pala akong isang broiler dito, yung pinakita ko po sa inyo na sinumin ko sa, na camera, sa camera. Yun po ay noong naubusan po ako ng vitamins para sa mga sisiw. Siguro po mga ilang days na, may sipon talaga siya, pero hindi lang namin napapansin. Ang kaso, na naubusan nga po ako ng vitamins para sa kanila, lumala po yung kanyang sipon. Da- lalo pa po at malamig ang ating panahon ngayon, kaya po lalo siguro lumala. Napansin namin mag-asawa na para siyang hinihingal. Kung sa tao po, para siyang, para po siyang ano, para siyang hinihika. Eh di nagwo-worry kami mag-asawa kasi nga po, wala kaming vitamins na bibigay sa kanila kasi yung order ko na yon hindi pa dumadating. Eh worrying-worry nga po ako kasi mag-New Year na po noon, nung kinabukasan, eh ang pinagdalhan po ay J N T. Kaya ang akala ko nga po hindi aabot. Pero noong December thirty, Dumating din naman po yung vitamins nila. At pagkarating nga po, ah, ayun, pinainom agad namin sila ng humikbet. At yung sisiw na may sakit, pinainom din po namin ng humikbet. At malaking tulong mga kasandugo talaga kapag po may humikbet. Kasi sa loob ng three days na nawalan ako ng humikbet, grabe yung amoy. Yung amoy ng aking mga broiler, yung kanilang mga dumi, talagang amoy po talaga siya. Laki talaga ng epekto pag wala po talagang humikbet. Tapos, lumala yung sipon ng aking mga broiler nung nawala silang vitamins. At itong isang, yung isa po na yon, yung nasa dulo na yon na mayroong sipon, ngayon po, ah, nakasurvive siya. Ang akala po namin mag-asawa, mamamatay na siya nung araw na yon. Pero nung gabi po, nang tiningnan namin siya, nang, nung hapon, nakainom po siya ng humikbet, akala ko nga po, ano eh, patay na eh. Pero nakita ko po nung kinabukasan, naka ano siya, naka, okay na siya. Pero, ang epekto lang po noon, hindi na siya makatayo. Yun po siguro ang isa sa mga dahilan kapag, isa sa mga sintomas, kapag ang broiler ay may sipon, nalulumpo po sila. Pero pag hinahawakan ko siya mga kasandugo, ah, pa-, ramdam na ramdam ko po yung plema sa kanyang katawan. Talaga pong masasabi ko na malakas talaga yung kanyang ano, yung kanyang sipon. Pero sana makasurvive siya, pero hindi ko na inex-, inaasahan na lalaki pa siya kasi ang broiler po na may sipon, yan po ay malabo nang mangyari na lalaki pa. Unless kung, ah, siya ay makaka-recover, mawawala yung kanyang sipon, no? Pero malalaman pa po kung ilang araw pang tatagal niya. Sila po ngayon ay twenty days, ano? At itong thirty pieces po na ito kahapon, ang kanilang timbang ay three fourth pababa. At yung doon po sa kabila, yung pinakita ko po sa inyo kanina yung unang video, yun po ay kulang-kulang isang kilo na sila. No? So ngayon mga kasandugo, one hundred pieces pa lang po ang aking mga alagang broiler ngayon. Yan po yung mga naiwan nung last year kasi hindi muna ako nag, ah, alaga ulit. Nung maubos po yung one hundred pieces ko nung na-harvest, hindi na po muna ako nag bumili kasi pahinga muna kasi magdadaan nga po ang Pasko at New Year. Eh, syempre putukan yon, baka po magulat ang ating mga sisiw. Mabuti nga po itong mga sisiw na ito at hindi sila nagulat, kumbaga, pero hindi naman ganun ka Lakasan ng mga putukan, okay? So, so ayun lang mga kasandugo, at ito ang first vlog natin para sa taong twenty twenty-one, at sana ang video ko na ito ay humakot ng million views. <laughs> Charot lang po. Okay, so kung may mga katanungan man kayo kasandugo, uh, I'm willing to answer your question. Basta P M lang po kayo sa akin or comment lang kayo sa comment box ko. Pero syempre po, huwag niyo kakalimutan na mag-like sa ating YouTube channel. At subscribe na rin po ang ating YouTube channel. At pakiclick na rin po ang notification bell para update, updated kayo lagi sa mga video na atin pang i-upload. Ano? Update ko na lang po kayo sa mga susunod kong alaga ng broiler. Okay mga kasandugo, happy farming po sa lahat and ingat po. Bye-bye!